Nasa kabilang linya na natin, no, si AryaLea, ang ating uh, <laughs> O F W Ambassadress. At uh, isa na namang pamilya, no, ang lumapit sa Radyo Natin Guimba ng uh, uh, O F W na taga San Roque, no, dito sa bayan ng Guimba, uh, na nagpapasaklolo para yung anak niya na twenty-three, the twenty-three years old lamang na lalaki ay makauwi rin dito sa Pilipinas gawa ng parang nagkaroon ng aksidente. Uh, uh, o nagkasakit.
Aksidente o sakit sa aneurysm. Aneurysm.
Bago yun may aksidente ata eh, nauntog.
Mm.
Anyway, so tapos may natuklas ang sakit yung bata. Pero na- stranded daw dyan sa may Saudi Arabia at hindi makauwi, no? Uh, ang detalye ng balitang yan ay uh, ihahatid sa atin ni uh, AryaLea. AryaLea, pasok! Galit.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw.
Mahina. Mahina.
Hindi naman sinasagot ng kumpanya o maging ng agency ang pagpapagamot ng isang twenty-three anyos na binata na si Gerald Costales, na residente ng Purok dos, Barangay San Roque, Guimba, Nueva Ecija, na kasalukuyang nakatingga o stranded ngayon ng tatlong buwan na sa accommodation sa Riyadh, Saudi Arabia. Ito ang salaysay ni Ginang Marites uh, Costales, ang ina ni Gerald, na lumulog sa ating kagabi, Mayo twenty-eight, taong kasalukuyan. Ayon kay Ginang Costales, uh, panganay niyang anak si Gerald sa apat na magkakapatid at siyang nagiging breadwinner ng pamilya. Umalis ng Pilipinas noong September twenty twenty-three sa pamamagitan ng kanyang agency na E G M P International Corporation ng Makati, Metro Manila bilang isang sushi uh, chef sa isang restro sa Jeddah, Saudi na Operation Falafel. December ng aksidenteng mauntog ito sa bakal na refrigerator habang naka-duty na naging sanhi uh, nito ng pagkakahimatay at sa tinamong bukol nito sa noo. Ayon kay Ginang uh, Costales, nadala sa pagamutan ang kanyang anak at na-confine ng isang linggo. Ngunit di anino ng counterpart agency na Moin Human Resources Company ay hindi nagpakita sa kanyang anak at sinagot lahat ni Costales lahat na bayarin sa ospital. Nagpadala di umano ang pamilya ni Gerald mula dito sa Guimba ng pera para lamang may panggastos siya sa Saudi Arabia at dahil nga hindi rin ibinigay ang sahod nito. Nagtungo si Ginang Marites Costales sa O W A, Pampanga para matulungan sana ang kanyang anak na makauwi na lang. Ngunit follow up di umano pala, di umano palagi ang sagot sa kanila. Sa kasalukuyan, uh, kasamang at kasamang Army, hindi pa natin uh, nakokontak ang agency ni Gerald dito sa Maynila dahil Masyadong busy ang linya nito. Um, naipadala na rin sa atin ni Gerald ang kanyang um, medical certification kagabi na nagsasabing not fit to work na siya talaga dahil sa tinamong bukol sa noo at pamamaga ng ulo nito. Uh, meron tayong video kasamang G at kasamang Army na ipapakita o pahayag ni Gerald Costales hinggil sa kanyang reklamo uh, sa kanyang kumpanya. Panoorin po natin. Gerald Costales.
Napanood ko kasi eh, yung nanay, ay, na, oh, yung nanay at saka yung anak may video eh.
Nanay o yung, ta- yung anak?
So yung nanay sabi na humihingi nga daw siya ng tulong.
Oo.
Uh, dahil stranded yung anak niya na matagal nang nasa Saudi Arabia, walang trabaho, no, pagkatapos ng aksidente.
Oo.
Tapos kinakail- kinailangan pa nilang magpadala ng pera para lang para sa pagpapa-ospital, no?
Mm.
At uh,
Hindi ba ano doon? Ah, libre naman ang hospital sa Saudi Arabia, Lea?
hindi daw sakop.
Oo, sa totoo, dapat kasamang G, uh, sagot talaga ng kumpanya yon.
Sabi nung
Kaso nga, sabi daw ng kumpanya, uh, dinala siya, pinadala siya sa ospital. Ang pag-aakala niya daw, sila ang sasagot.
wala siyang babayaran.
Bigla na lang daw siyang iniwanan ng driver at naka-isang linggo nga siya. Nagulat siya dahil um, siya ang nagbayad ng mga bills at yung iba, binawas pa doon sa insurance niya.
Oo. Oh, hindi. Ano bang kumpanya yung pinasukan niya doon? Kung siya ay chef ng ano bang kumpanya?
Ah, uh, yung ano, yung M U N, Human Resources. Pero ang restaurant, ang pangalan ng restaurant is Operation Palapil.
Oo. Kasi yung pinakaamo niya dapat ang sasagot doon. Saka ang alam ko, ang hospital naman doon ay ah, ah, libre, di ba? Sa Saudi.
Oo, ang ginawa nga daw kasamang G nung resto, November nilipat siya, uh, pinapalipat-lipat daw sila. Nung dumating siya ng September, November nilipat siya. Pag December nilipat na daw siya sa Jeddah. Nalilipat-lipat sila na walang kinalaman yung agency nila sa Saudi Arabia at yung agency, yes, dito sa Metro Manila.
Ah, so wala siyang ano, kumbaga wala siyang kakontratang ah, ahensya or tao, kumpanya na Na nag-hire sa kanya, ganon?
Yes. Hindi, meron siyang kontrata kasamang G. Kaso nga, ito sigurong restaurant, meron itong branches. Kaya pinapalipat-lipat sila.
Oh, eh di kahit ba, kung mga branches niyon, iisa kumpanya.
Iisa yung ano, oh, iisa yung kanyang employer.
O bakit ah, parang ah, binaliwala siya?
Oo. Oo, so ngayon, nung namamaga na halata niya ng may
Pinauwi ba
Hindi, pinabayaan sa ano,
another bukol na naman sa ulo niya.
sa ospital?
pinabayaan sa ospital.
Oo.
Tapos,
Oo, pinabayaan siya, iniwan siya sa ospital kasamang G. Isang linggo siyang na-confine, sagot niya lahat.
o nung matapos siya sa ospital, saan siya ah, dumiretso? Bumalik ba siya sa trabaho niya?
Pinauwi siya sa accommodation.
Hmm?
Hindi, dahil uh, hindi na nga daw siya, uh, hindi na nga siya makapagtrabaho, pinauwi siya sa Riyadh, pinabalik siya sa accommodation. Kung kaya tatlong buwan siyang nakatenga ngayon sa accommodation, yes.
Ah, okay. So, hindi na siya makapagtrabaho dahil
Not fit to work na nga siya kasamang G, nandyan nga yung medical ano niya, medical record, dahil may bukol, yes.
not fit to work dahil meron siyang bukol.
May another bukol daw na tumutubo, yes.
Oh, kawawa naman ano.
Opo.
O so, s- o di ang kailangan nung nung twenty-three years old na yan ay ah, makauwi ng Pilipinas, repatriation.
So ang pinu...
So bakit tumatagal siya?
Opo, ka, ka, may kausap, ah, nandyan yung video din kasamang G kagabi, dahil naka-video call siya sa atin, pinipwersa siyang uh, pirmahan niya yung papel na, na, na dinidiklan niya yung pagpapagamot. Kasi ang sabi ni Gerald, sabi nung, uh, sabi nung dito sa opisina namin, kailangan pirmahan ko yon para uh, na ano na daw, na yung exit visa niya daw na approvan na. Ngayon, pag pinirmahan mo yan, ipapakita ko kaagad sa'yo yung exit visa saka yung plane ticket. Pero kailangan uh, sabihin mo kung ano ito talaga yung gusto mo. So, ang ginawa ni Gerald, dinikline niya yung pagpapagamot. So, kaya ang sinasabi niya, gipitan na mami kasi ang inila, uh, siguro ang ilalaban nitong um, Panapel o itong M U N, Human Resources, uh, ano daw, maghuhugas kamay sila na dinecline ni, ni Gerald yung pagpapagamot na kung tutuusin talagang hindi naman nila pinagamot yung bata at lahat na resibo ng pagpaparoon pa rito niya sa ospital, siya talaga ang gumastos.
Mm.
Pumunta siya sa Polo O sa Riyadh.
Sige, sige. Tingnan nga natin. Nandyan na, okay na.
Oo.
Okay na yung kanyang
Yes.
Ah, sa ngayon po, nakakaramdam po ako ng nararamdaman ko na po yung mga sis- simptomas since dalawang buwan na po akong stuck at walang medication.
ah, at,
Ah, nararamdaman ko na po yung pagsakit ng ulo ko. And then yung ugat po dito sa bukol ay tuluyan na pong lumalaki. Ayan po. Tapos meron na naman po ulit tumubong bagong bukol dito sa ulo ko na hindi ko din na rin po alam kung ano nangyayari.
Patuloy pa rin po ang pagsakit ng ulo ko hanggang ngayon na medyo kinakabahala ko din po. Kaya po ako humihingi ng tulong para po sana ay makauwi ako. At sana po ay ako ay matulungan nyo sa aking problema. Maraming salamat po. Good afternoon po. Good evening. Uh, ako po si Gerald Costales ng uh, empleyado po ng Muwin dito sa Riyadh, Muwin Human Resources. Uh, ang agency ko po sa Pinas ay E J M P. Ayan po. Uh, ako po ay nagkaroon ng health condition na around March. And then, ako po ay nadisgrasya nung Dece- December. And humingi po ako ng tulong nung March sa aking agency and then agency dito sa Riyadh. Ngunit uh, sa kasamaang palad po ay hindi po natugunan ng aking tulong. Gawa nga daw po na ang restaurant na pinagtatrabahuan ko ay hindi daw po nila kino-cover ang health issue kahit ito po ay nangyari sa restaurant. And then, humingi pa ako ng tulong sa agency ko dito sa Riyadh around March. Ngunit ang sabi lang po sa akin ng aking agency dito ay wala akong choice kundi magpagamot na kailangan ng medical sa sarili kong pera. And then nagpaliwanag din po ang aking restaurant na gamitin na lang daw po ang aking insurance para sa aking mga medical check-up tas sa pagpapagamot. Kung yung ganun po nangyari ay wala naman na po akong nagawa, kundi sundin na lang po sila. At ang nangyari po ay pinagamot ko po ang sarili ko without without service. Kasi po nanghingi rin po ako ng service sa kanila kahit papunta na lang po sa ospital. Wala din po akong service na ina- naasahan. Hindi rin po nila natugunan ng service. Sagot ko rin po lahat ng pamasahe ko papunta ng hospital, pabalik-balik po. And then, ang pinagtaka ko po ay ang sinagot lang po sa akin na insurance ko ay twenty percent lang po. Andito po yung may yung mga resibo ko po ng gastos ko ng hospital ay wala na po sa gawa nga ng kinuha po ng agency dito sa baba dahil sabi po nila ay i-reimburse nila. Subalit may isang buwan na po ngayon, wala pa rin po. Andito po yung katunayan na twenty percent lang po ang natanggap ko na deduction. Ayan po. Deduction percent ko po ay twenty lang po. Ayan po. twenty. Meron din po ditong ibang resibo na yun lang po ang nabawas sa medic- medical assistance ko po. Ngayon po, ah, sa nangyari, ang restaurant ay nag-decide na po na wag na akong pagtrabahuhin, pag-stopin akong magtrabaho at bumalik na dito sa agency ko sa Riyadh. Ngunit uh, April ten pa lang po ay pinaalis na ako. Wala po akong, wala pa po akong, wala na pong natirang sahod sa akin noon gawa nga ng uh, pinangpagamot ko. Ang nangyari po, gusto po nila akong paalisin doon sa accommodation ko dahil hindi naman na daw po ako nagtatrabaho sa kanila at kailangan ko nang bumalik sa Riyadh dahil nasa Jeddah po ang location ko. Wala po akong choice kundi bumalik dito. Kaso nga lang po, paano po ako makakabalik kung hindi po nila binigay yung sahod ko, hindi rin po nila binigay yung, yung mga natitirang back pay ko. Wala po silang binigay. Pero ang sabi po ng, ng restaurant ko ay naibigay naman daw po. Ah, uh, April ten, wala, umal, nagtrabaho pa po ako, tas pinaalis po ako kinabukasan, and then uh, andun po ako sa accommodation one month. Sabi ko po ay hihintayin ko ang sahod ko para makabalik dito sa Riyadh. Ngunit sa kasamang palad po, hindi po nangyari dahil hindi po nila binigay ang kahit yung pinasok ko po na sahod ko, hindi po nila binigay. Ngayon po, humingi po ako ng tulong sa pamilya ko para mapadala na ako ng pera papunta ng Riyadh kasi kailangan na po talaga. Wala na po akong gagawin dun sa sa Jeddah dahil wala naman po akong trabaho dun. Uh, nung May four po, nakarating ako dito sa Riyadh. Dumiretso po ako sa O W A, humingi po ako ng tulong sa O W A. Ngayon, nakapag-usap po kami doon, nakapagkaroon ng usapan ng deal na ipagamot ako. Ipagamot na lang ako. And then, kung ano yung magiging resulta, susuportahan nila yon. Kung gusto ko pa magtuloy o hindi. May four po, naghintay ako hanggang isang linggo, wala pong response na ipapagamot ako. And then second week, ala pa rin po. And then nung May twenty-four na po, yung empleyado po dito sa baba, sa agency namin ay sinabihan na ako na pumunta na ulit ako ng O W A kasi hindi ako inaasikaso dito. Ngayon po, pumunta po ako ulit ng O W A, bumalik po ako doon. Nasaktuhan naman po na andun po yung employer, yung employee nila, empleyado ng, ng agency ko ng Muwin dahil may nagreklamo din po na isang trabahador na nagtatrabaho uh, na under ni agency ni Muwin. Ngayon po, uh, nagkaroon na naman po ng usapan na ipapagamot talaga ako. Hindi na po ako nagreklamo dahil uh, kahit sobrang tagal, umuo na lang po ako. Sabi ko, sige po, payag po ako dyan sa ganyan. Dahil nakapag-usap naman po kami na maayos ng empleyado ng Muwin. And then po, kinabukasan po, ginising po ako dito. Sabi, ipapagamot na daw po ako. And then, pagdating ko po dun sa hospital, Nag-run po ng test lahat po. Akala ko po wala po akong babayaran. Iniwan po ako ng driver. Tapos po ako rin po nagbayad ng ano ko, ng medical ko, ng mga sinabing na niran ng mga test sa akin. Andito po yung resibo na nagpapatunay na ako po ang nagbayad. Kasi akala ko po ay sasagutin po yun ng sasagutin na po yan ng agency ko. Ito po. Ito po yung amount paid. Ayan po, hinighlight na po ng doktor kasi sabi ko kailangan din nila. Kailangan ng resibo. Ayan po, amount paid, thirty-two real. Ayan po, thirty-two real. Tapos, andito naman na din po yung papel na hinihingi ng company ko na nagsasabi na ako ay unfit for working na po dahil sa ulo nga po ang aking health condition. Ayan po. The patient has no, so patient unfit for working. He has no effort for work. Ayan po. Tapos akala ko po ay magiging okay na dahil andito naman na po lahat ng hinihingi nilang requirements. Sa kasamaang palad po ay May twenty-eight na. Wala pa rin po yung exit visa ko, final exit ko. Hindi pa rin po ako nakakauwi at andito pa rin po ako sa agency ko. Ayun lang po. Salamat.
Smio, na nakaka, nakakaantig naman tong nangyari na yan.
Oo. Uh,
Ah, ayan, nandiyan ka pa, AryaLea?
so, paano, ano kaya, um, ano, ano na ba ang update? Kailan ba yun?
Oo.
Ano nang, yun yung huling update na nagbigay siya ng ano, nasan siya exactly?
Huli, huling update yun. Huling update yung ah, sinabi niya, oo.
Nandun siya sa, uh, agency, oo.
Nandun siya sa kanyang agency. Oo, sa agency.
Ano daw ang sabi ng agency? Di ba nakausap mo na? Wala kang nakausap sa agency, AryaLea?
Wala nga.
Ay, oo nga pala, hindi tumasagot, ano? Tama ba?
Ano yon?
Hindi ba sumasagot yung agency?
Oo, hindi sumasagot. Yes, yung agency dito, nagri-ring lang nang nagri-ring, hindi sinasagot.
Hmm. Sige, ganito na lang. Patulong ulit tayo doon sa Q R T. At, uh, at least eh, nandiyan sila sa Riyadh, sila, sina Aisha, no?
Opo, opo.
Kung uh, paano ang uh, pupwedeng, uh, ano, uh, kung uuwi, di siyempre, uh, repatriation yan.
ah, gaano kabilis. Saka yung ano, yung health condition niya, no, talagang um, naglabas na ng ano eh, na hindi siya fit.
Hindi, may pahayag yung, may pahayag yung uh, staff kagabi. Nandyan, isinend ko yung record habang nag-uusap sila, nire-record ni Gerald. May pahayag yung staff na pirmahan mo lang itong papel na to and then ipaliwanag mo, i-decline mo na magpapagamot ka para ma, ano, na maibigay na namin yung plane ticket saka yung exit visa. So ang ginawa ni Gerald, tumawag siya sa tita niya, tumawag siya sa mama niya, naka-video call, napapanood ko. Ano nang gagawin ko? Sa pilitan na to, wala na akong magagawa, no choice na ako. Sabi niya, sige, pirmahan mo na yan. Kung yan ang kinakailangan para lang mabigyan ka ng exit visa saka plane ticket. Iyon na nga po yun, pinirmahan niya na ngayon. Ibinigay niya na yata ngayong araw. Kaso nga, ang sabi ni Gerald, ang pinag-aalala niya, baka yun ang gagamitin nila na maghuhugas kamay daw yung agency na baka sabihin daw na dahil pinirmahan ni Gerald na hindi na siya magpapagamot, gusto niya na lang umuwi. Kaya hindi sila tumugon, sabi. Pero merong, merong ano, meron namang mga screenshot, meron oh.
Oo, wala bang, oo nga, yun yung isang tanong ko eh. Yung bang ah, agency ay ah, um, may pananagutan din na ipagamot yung ah, kanilang ano, yung kanilang mga kliyente.
Opo, ma'am, siyempre may pananagutan yung, yes, may pananagutan yung agency. Sila ang bahala doon kasi nadisgrasya siya mismo sa trabaho, sa restaurant.
Oo. Pero unang-unang may pananagutan doon kung saan siya nagtatrabaho dapat. Eh kaso nga, oo.
Oo. Employer, no? Oo.
Kaso ang problema parang ginawa siyang ano yung yung palipat-lipat kaya walang permanenteng ah, naging boss.
Oo. Opo, opo, opo.
Ganun ano, naging amo. Sige, ito nga, sige pakinggan nga natin.
Opo, opo.
Ito ba yung dokumento? Mahirap manghula eh.
Ah.
Ay, nako,
Ito po yung
Ayan, yan, yan, yan.
wag.
contract ko.
Pwede bang ilabas yan? May mga documents, oo. Hindi natin pwedeng ilabas yun kasi may mga personal information. Tas, ano,
Te, hawak-hawak
Pero
may mga
lang yata.
blood yan, kasamang army, hindi mo maano, hindi mo mababasa kasi Arabic yan, yung kontrata Arabic.
kahit na. Kahit na, oh, hindi pwede.
Oo.
Bawal, bawal.
Saan bawal?
Oo, oo, oo.
Bawal sa, uh, bawal sa Facebook, bawal sa YouTube, at bawal din para dun sa ano.
Sa Facebook? Hmm.
Privacy yun eh.
Ah, oo, tama, tama, okay.
Data privacy. Oh. Pwede yun kung ilalabas, iba-blur.
Ay, oo, data privacy pala.
Eh, hindi naman yata na i-blur ni AryaLea. Binanggit ko na yung kanina eh.
Hindi, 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 hindi yun.
Oh.
Siya, sige, okay.
Mm-mm.
Ah, iano na lang natin yan. Um, at least nalaman ng publiko na ganyan yung sitwasyon ni Edward ba pangalan?
Mm-mm.
Ng bata?
Gerald.
O, Gerald, ano? Sige, at i-coordinate na lang natin doon sa Q R T.
Oo.
Opo, kasi yung
Okay na.
Mainam nga talaga na
agency landline
Maraming salamat,
magkaroon ng
number.
AryaLea.
Sige po, sige po.
maibigay yung ano, para may assistance.